Yon, nandito na kami oh. Oh. Ano masasabi mo? Nandito na tayo sa lugaw ni ano, Boss Ariel ha. Punta kayo dito ha. Sarap to.
Lugawan ni Lugaw.
<laughs> Basta lugawan nila. <laughs> Hindi kay Diwata to ha. Hindi kay Diwata.
Kuya, shoutout ka muna kuya.
Repa, anong pangalan ng lugawan mo? May pares rin ba yan?
Pasikatin niya.
May pares, may pares. Meron rin. Anong pagkakaiba ng pares mo sa pares ni Diwata?
Anli Lugaw to.
Anli <laughs> Lugaw. Anli Lugaw. Ayun na yung magbabayad. Ayun na. Oh. Antay lang namin yung magbabayad talaga eh. Gutom na kami.
Yung financer pala to.
Oh. Nagbabayad. Order na.
Anong laman?
Okay, lugaw, lugaw.
Kuya, di pa ako nakakababa pre.
Ayun oh, plakado.
Ay, pwede bulaklak.
Yun, okay.
Bulaklak?
Isaw, tuwalya.
Ayun, plakado. Sige.
Tuwalya lang, tuwalya.
Tuwalya.
Ay, oh, magkasama na yon.
Kasama na yun. Ay, depende.
Hindi, kailangan may laman sa'yo.
Ay, ba yung pagtaas maligo?
Saka mo nalagay laman.
Ay, ba yung inaano ng tuwalya?
Tawel lang sa akin, okay na.
Hindi, isaw ako, isaw.
Sa akin puso.
Puso.
Magkaiba na bayad yun pagkasama yon, dalawa.
Mayroon rin puso.
Sarap yun.
Ay, ba yung pagtaas maligo, ginagamit sa to, ano?
Tawel lang, tawel.
Oh, yan ka na naman, tumira ka na naman. Last mo na yan, ha? <laughs> Last mo na yan, pre. <laughs> Yan, kung na kayo napapadaan anong way nga to, papuntang ano, di ba? Papuntang BF Resort. Tama? BF Resort.
Canada.
Canada. <laughs>
Pauwi ka na niyan, boy, Cavite.
Pakabite. Ayun, oh. Sabi sa inyo eh. Huwag na kayo lumayo. Dito na kayo kay Kuya.
Sarap talaga pag libre.
Oh.
May puso? Uy!
Oh, ay, puso rin paborito nito. Puso rin.
Meron no, kuya?
Puso ng tao.
Huwag ka naman, no.
Marami ka ng puso, ha?
Yan.
Ano sa'yo, tuwalya?
Isa lang may-ari nito lahat. Ito, kasama to.
Saan mo nalagay?
Ah, magkakaiba? Ah, magkakaiba. Kakaiba pala eh. Ito pala yung pinagmamalaki dito sa Las Piñas, Quezon.
Oo.
Oh.
Oo, anli.
Anli. Anli Lugaw.
Anli Lugaw.
Anli ba ito? <laughs>
<laughs> Kumakana rin, boy, pagtaas din maligo.
Sarap oh.
Ito yung tuwalya.
Ano pre?
Ito daw yung tuwalya eh, laman.
Ah, oo.
Ito ba yung ginagamit pag ano, pagkatapos maligo?
Pagtaas maligo?
Oh.
Last mo na yan.
Tumira ka rin ah. Last mo na rin yan ah.
<laughs>
<laughs>
Tagal mo doon? Paano? Naikapay pa tong dalawa eh. Nagbula-bulaan pa sila eh.
Grabe ka naman. Hindi.
Talaga eh. Ano talaga doon?
Oh, ubos.
Kawawa eh.
Oh?
Ayun na.
Sino nakaraan Pare!
Sabi nga pare Mac, kaya papakita ko yung ginagawa ni Kuya.
May pagkwentuhan pa yan doon eh.
Ah, ngayon swerte pa sila. Yung dati, di ba?
Oo?
Wala.
Oo.
Hindi ka na magalit niyan.
Pader lang talaga, pre, natira.
Magkakalapit lang tayo, sigaw na siya.
Oo.
Ayun na.
Swerte mo pala sila doon.
Oh, plakado.
Oo.
Ah, tin.
Sek! Sek!
Tin.
Di ba yung dati yung sunog?
Wala yan, tek.
Dito sa kabila naman, yung dinaanan namin.
Ayun, oh. Sige, doon na.
Yung ngayon naman, doon naman sa kabila.
Puso. Puso 'yon. Puso rin ako ah. May puso pa ba?
May itlog.
Saan yung puso dyan? Yan. Yun.
Puso to?
Oh, puso. Puso rin ako. Yan.
Ano itlog na
Ayos, ayos.
Ay, isang tokwa.
Mapagmahal kasi ako, kuya eh. Kaya puso rin ako.
Tokwa.
Kaya ka na naman eh, dumadali ka na, last mo na yan ha.
<laughs>
Ay, yung puso mo.
Wala kang jowa.
Tandaan mo yung puso mo ha.
Oh.
Na rin yan. Ah, kala ko ihinto sa Air Force One eh.
Grabe ka rin.
Parang nagdadalawang isip eh.
Paturo-turo ka pa sa Starfleet. Nagulat ako hindi niya tinuro yung Shining Stone.
Wala na, sarado na.
Ah, sarado. <laughs>
Ay, tuturo sarado.
Sarado na pala.
Nga pala eh.
Siyempre, bibigyan natin ng sticker si kuya para mapanood niya yung video niya. Pare, okay ah, kuha ka ng ano,
Oo.
Kaya nanonood ka ba niya, mga ano?
sticker. Mga vlog. Oh, nanonood siya siyempre. Oh, ah, sticker.
Huwag ka naman doon, kuya.
Pag mo panoorin yung ano nito kuya, napakapangit.
Alright. Ah, ah, asya na.
Kuya, huwag ka naman, kuya, manood, kuya.
Isa lang? Isa lang binigay mo? Oh, mamaya may motor si kuya eh.
Okay. Oh.
Motor niya.
Oh.
Tokwa?
Dalawa yun, isa lang ba yan? Pare, isa pa.
Dito, magdikit ka dito.
Thank you. Gagi, bawal yan. <laughs>
Ano na si Bosita eh.
Ha?
Oh.
<laughs> O ano, si Bosita. Kakain na kami. Right. Tayo niya na to si kuya.
Eh, okay lang, okay lang.
Ah. Nalo.
Vlog ka lang.
Vlog ka lang.
Lalagyan natin ito pampatapang raw to eh.
Ako rin.
Pampatapang. Oy, sorry, sorry, sorry. Hindi ko makikita eh. Pampatapang. Yes, baka matapon.
Dapat yung vlog mo na yan, sumikat to ah.
Oo, sisikat yan si kuya.
Pag to, di pinilahan.
Oo, pipilaan yan. Susunod na pipilaan. Ako rin, tokwa rin ako. Tokwa, tokwa.
Pilahan ng mga... Libre ka na daw dito. Pagbalik mo, sabi kuya.
Saan yung kutsara natin?
Ayun.
Pilahan ng mga nanguhuli.
Ayun. <laughs> Pag pinilahan to. Ayan, ayan na oh. Diba? Salamat. Ayun na. Siyempre, kakain na tayo.
Tama na.
Ayun oh, unli oh. Unli talaga oh. Diba? Ano?
Anli to.
Kay Diwata ka ba? O dito?
Dito na lang.
Dito na lang.
Walang tira kay Diwata eh.
Walang tira.
Pwede pala dito ah.
<laughs> Unli lugaw to ha. Oh. Yung lugaw lang. Ayun oh.
Sunog na naman puwet namin yan.
Panalo. Hoy! Huwag na kayo magpakiramdam, nagbayad na kayo.
Gawin siya, uy!
<laughs> Ano yan?
Kuya, maganda lang motor ko, wala akong pera.
<laughs> Nagkailangan kayo? Akala nyo ha? Pinakain na kayo ng masarap. Ayaw nyo pa magbayad?
Bili ka na lang alak mamaya.
<laughs> Boss, ang pangalan mo, boss?
Pre, parang magpapahuli ata ito ah.
Pangalan mo? Ha?
Ariel.
Ariel. Oh, yun. Kay Boss Ariel ha. Punta kayo dito ha. Sarap to.